Magandang hapon sa aking mga kasuper kasari, mga kumare. Time check is 4:20 p.m. Tuesday, January 28, 2025. Pasensya na sa aking boses today kasi talaga namamalat ako. Simula kahapon ng hapon, naramdaman ko na itong aking lalamunan na parang feeling ko mawawalan ako ng boses. Kaya kahapon ng hapon, uminom agad ako ng salabat. Yung tinitimpla na salabat na kagaya nung binibenta ko dito. Ito oh, ganito. Ito yung lemon flavor, ito yung calamansi flavor, yung green. So, calamansi flavor yung tinimpla ko kahapon, nakadalawang sachet ako. Kasi nagtimpla ako ng hapon, tapos nagtimpla ako ng kinagabihan bago ako matulog. Tapos, kaninang umaga ulit, nagtimpla ulit ako. Kaya siguro kung hindi ako nakapagtimpla kahapon ng hapon at gabi, baka panigurado paggising ko kanina ay wala na talaga akong boses. Ang bentahan ko nitong calamansi flavor ng salabat natin ay 5 pesos. Bentahan ko naman itong lemon flavor niya ay 6 pesos. Hindi ko alam, baka sa panahon talaga to. Kasi napaisip ako, sabi ko, hindi naman ako pala inom na malamig na tubig or kahit na anong malamig. Kadalasan ngayon, iniinom ko lang ay hindi malamig. Kadalasan kahit na sobrang init talaga, hindi ako pala inom talaga ng malamig. Pwera na lang pag talagang nakaramdam ako na sobrang uhaw na uhaw ako kapag mainit ang panahon. Diyan ako umiinom na malamig. Hindi rin ako mahilig magpaambon. Kaya sabi ko, nagtataka ako bakit ako nagkaganito. Pagising ko kaninang umaga nga, masama na yung pakiramdam ko na para ako lalagnatin. 5 a.m. kasi ako nakapagbukas ng tindahan dahil 4:58 tayo nagising. Kahapon kasi iba yung panahon nung hapon. Malamig yung panahon. Hanggang kagabi, hanggang kaninang umaga nga. So, naligo ako kaninang umaga kasi nga kahapon hindi tayo nakaligo. Pagligo ko kaninang umaga ay hindi ko binasa yung likod ko. Kasi nga sabi ko baka mamaya mas lalo lumala. Meron akong konting ubo. Yung ubo ko nga eh matigas. Pero may lumalabas talagang plema. Hindi talaga ako yung tao na sipunin, hindi ako ubuhin. Kaya talaga minsan lang ako magkaganito. Ibig sabihin, malakas pa rin ang resistensya natin kahit papaano. Sa isang taon, isang beses lang ako magkaganito. Kaninang umaga nga, after natin maligo, so dumiretso na ako kay Ultra Mega. Kasi nga naalala ko yung promo nila, simula pa nung November hanggang January 31 nga. Nagbaka sakali ako na baka marami pa ako mabibili ng mga may promo kagaya ng mga surf powder. Kasi napakamabenta talaga sa akin ng surf powder. At saka yung Ariel. So nakita ko nga si surf powder, naka-promo pa siya. Kaya lang wala pa rin yung promo na kulay yellow.
Pero kahapon, nagpabili na rin ako sa anak ko. Nagpabili na rin ako sa bunso kong anak kahapon. Doon sa suki ko ng grocery kasi nga marami na akong mga wala na at paubos na ng mga fast-moving items dito sa aking tindahan. So dahil nga meron pa rin siyang mga hindi nabili kahapon, dahil sa mga grocery store talaga, hindi talaga kumpleto. Plus, meron pa rin akong mga hindi nailista kahapon. Kaya talaga naisip ko kanina na pumunta ako sa Ultra Mega. Ang expect ko, konti lang yung bibilhin ko kay Ultra Mega. So, sinamantala ko na nga sa yung mga nakita kong mga nakapromo na mabenta naman dito sa aking tindahan kasi sayang. So, ito yung mga napamili ng anak ko kahapon, yung bunso kong anak. Ayan, kasama niya yung kanyang kaibigan. More in chichirya yan. Tapos, meron tayo dyan mga pansit canton din. Tapos ito, nagpabili tayo ng Palmolive Pink. Isang haba. Nagsisi pa nga ako, ba't ako nagpabili sa anak ko niyan? Meron pala kay Ultra Mega na naka-promo. Buy 11, get 1 free. So, dahil nga may naghahanap na rin sa akin ng double XL ng Happy Pants, kaya nagpabili lang ako ng 12 pieces kasi isang tao lang naman naghahanap sa akin. Tapos yung Bioderm Pink, nagsisi rin ako kung bakit ako nagpabili sa anak ko kahapon. Kasi kay Ultra Mega kanina, naka-promo din yan. Plus ito pang burger buns, pinabili ko sa anak ko kahapon, hindi ko pa siya na-i-display o kasi inuna kong ipaubos yung mga luma ko. Baka sakali lang kasi magkulang yung kahapon na luma, kaya nagpabili na rin ako sa kanya ng 4 na balot. At 3 balot lang pala ito. So tapos ito yung mga nabili natin kay Ultra Mega. I-flex ko lang yung mga nakapromo na napamili natin kay Ultra Mega. Dahil napakalaki talagang karagdagang kita natin sa ating tindahan. Pasensya na talaga sa boses ko. So bubuksan ko muna itong nakabox natin. Mag-unbox tayo ng mga pa-promo from Ultra Mega. Karagdagang kita. Ito nga pala, nakabili nga pala tayo ng Magic Sarap. Free dalawang sachet. 30 pieces na to. Dagdag kita naman tayo ng 12 pesos dahil 6 pesos each ang bentahan natin kay Magic Sarap. So dito ay bubuksan ko na yung ating nakabox. Ito lahat ay yung mga nakapromo na napamili ko. So hayan, nabuksan na natin yung nakabox. Nakabili tayo nitong green ng Palmolive, buy 11 get 1 free, o diba? Ang laking tulong talaga ng may mga pa-free tayong napapamili sa ating tindahan. Sa isang tay, dagdag kita natin 8 pesos. Kasi 8 pesos ang bentahan natin sa mga shampoo. So, dalawang haba yung nabili ko nito. Kaya meron tayo ditong karagdagan ng 16 pesos na dagdag kita.
Dito naman ay malaking karagdagang kita oh. Kasi sa isang haba ng Palmolive, meron siyang pa-free ng Colgate. Ang bentahan ko ng Colgate ay 12 pesos each. Kaya meron tayong karagdagang kita ng 12 pesos sa bawat isang haba ng ating Palmolive Pink. 5 piraso ito. Kaya dagdag kita natin, magkano ba yun? 12 times 5. So, ito yung calculator natin. 12 times 5 equals, ayan, 60 pesos ang ating karagdagang kita sa ating Palmolive Pink. O, diba? Ang laking bagay talaga. I-plus natin yung 16 dun sa Palmolive na karagdagang kita natin, Palmolive Green. Dalawang tie yun. May dagdag kita tayo dun sa dalawang tie ng 16 pesos. Plus 16 equals 76 pesos. Dito naman sa Downy natin, Sunrise Fresh, ayan. Buy 6, get 1 free din. Sa isang tie, may dagdag kita tayo ng 8 pesos dahil 8 pesos ang ating bentahan nito. Dahil 5 pirasong ganito, 5 haba. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Fast moving kasi sa akin yung Downy na yan, Sunrise Fresh. So, 8 times 5, 40. Idagdag natin dito, plus 40 equals 116 na. Tapos, dito naman tayo sa iba. Plus, itong Colgate natin green, dagdag kita ulit tayo ng 12 pesos. 12 pesos bentahan natin ang isang piraso nito. Plus, itong Close-Up, dagdag kita ulit ng 12 pesos. So, i-plus natin itong dalawang to, 24 ang dagdag kita natin sa dalawang ito. 116 plus 24 equals, ayan, 140. So, 140 na yung ating kita sa lahat ng naipakita natin. So, doon na naman tayo sa iba. So, itong surf powder natin na Cherry Blossom, 5 na tie na ganito. Tapos, 5 tie din yung ganito natin na pink. Yung Rose Fresh. Wala silang naka-promo na yellow. So, ito lahat, dagdag kita natin. 8 pesos ang bentahan natin. Kaya, 8 times 10. So, 80. 80 lahat ito ang ating karagdagang kita dito. I-plus muna natin dito ang 80 plus 80 equals 220. O, diba? Ang laki na rin yan. So, i-plus pa pala natin ito sa karagdagang kita natin yung Magic Sarap. 12 pesos dahil dalawa yung free. Plus 12 equals 232. So, dito naman tayo sa iba. Dito tayo sa Bioderm. Yung Bioderm Pink, 6 plus 1. Ayan o. So, it means may karagdagan tayong kita dito ng 20 pesos. Dahil 20 pesos ang bentahan natin sa Bioderm Pink. So, i-plus natin dito yung plus 20 equals 252. Tapos, meron pa tayo dito Bioderm na green, 20 pesos din ang bentahan natin ito. Naka ano rin to. Naka 6 plus 1 din ito. So, i-plus natin dito 20 plus 20 equals, ayan, 272. So, ito na yung last natin, yung ating Safeguard na yellow. Buy 6, get 1 free. So, ang bentahan natin sa Safeguard ay 23 pesos each. Tapos, meron din tayo rito yung pink. Naka buy 6, get 1 free din siya. Dagdag kita ulit ng 23 pesos. So, yung Safeguard natin, dalawa, yellow at saka pink. Itong dalawang to, pink at saka yellow, 46 na yung dagdag kita natin. So, i-plus natin dito yung plus 46 equals 318. Lahat-lahat ng ating karagdagang kita. O, di ba ang saya-saya? Napakalaking bagay na niyan kapag ganito na sa mga small business owner. Dahil kung tutuusin, maliit lang talagang kinikita natin sa ating tindahan. Plus, meron pa pala akong free na, meron pa tayong free na ano, apat na piraso na Lucky Me Beef para dun sa mga pink tag. Mag-a-avail ka ng 250 pesos ng naka-pink tag nila doon. Meron sila sa 250, may free na dalawang Lucky Me Beef. At dahil naka 500 pesos tayo ng pink tag, kaya meron tayong free na 4 pieces ng Lucky Me Beef. Ayan, nung nakabayad na ako sa counter, binigay na nila ito sa akin. Free ko na nga daw ito dahil doon sa pink tag na mga pinamili ko. So, i-plus natin dito 318 plus 48 dahil apat na pirasong Lucky Me Beef equals o 366. Dahil 12 pesos each ang bentahan natin ng Lucky Me Beef. Kaya 48 pesos ang ating dagdag kita ulit. Ang laking bagay talaga, 366, di ba? So, after natin kay Ultra Mega, dumiretso tayo doon sa bilihan ng cat food sa tapat ng suki ko ng grocery store. 900 itong ganitong cat food. Kalahating sako, salmon.
Infinity Salmon cat food. Tapos sa suki ko ng grocery, bumili ako ng Nissin Cup Noodles ng spicy beef, 3 piraso. Tapos Mentos, isang balot, isang kaha ng Marlboro Blue. May nabili rin akong Yakult na isang balot na ilagay ko na sa ref. Bawas na rin kasi may bumili na. Tapos dumaan na rin ako sa bakery para bumili ng mga tinapay. Yung iba nito ay nabenta na. Ito pa yung mga tinapay. Ito wala pang bawas. So yung nabenta na dito ay yung ubi ang palaman. Ito dalawang dat. Isa yung natira. 4 na piraso na yung nabenta sa ubi natin. Ang dami nating kalat to. So kailangan ko na mag-display dahil malapit na naman magdilim. Maya-maya ay nandiyan dyan naman mayat maya yung ating mga customer. Hanggang dito na lang muna mga kasari, mga kumare. Ang hirap talaga magkasakit tayo. Lalo na tayo lang ang inaasahan ng ating mga anak. At bilang single mom, kahit may sakit, laban lang. Hindi tayo pwedeng magpahinga kahit may sakit tayo. Mahirap man pero kailangan nating kayanin. Hanggang dito na lang mga kasuper, kasari, kumare. Thank you for watching and see you in my next vlog. Bye-bye!